Magandang hapon po uli sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Kamusta po uli sa inyong lahat? Ayan, tuloy-tuloy po ang ulan maghapon. Ah, medyo malalakas na ambon, pero hindi naman po talaga yung malakas na ulan, kundi continuous lang po yung kanyang ambon. At purihin po ang ating Diyos dahil matatapos naman ang buong isang araw, ang buong maghapon, at sasapit na naman ang gabi para po makapahinga naman po ang ating mga katawang lupa. Ano po? At uh, <laughs> ako po yung natatawa kasi kanina na hindi po ako nagsisimula na mag-video, wala pa po mga dumadaang sasakyan. Ngayon po nagsisimula ako, ayan, sunod-sunod po sila. Pero hindi po natin titignan yan ha mga kaibigan. Tayo po ay magpatuloy lang sa pagbabahagi ng salita ng ating Panginoon. Kasi ito po ang pinakamahalaga, yung salita ng Diyos na dapat pong marinig ng mga dapat makapakinig. Yan. At ang Diyos na po ang siyang bahalang magparinig ng kanyang salita. Ako po ay alulod lamang ng Panginoon ng kanyang salita na makapagbahagi po dito sa aking YouTube channel. Kaya mga kaibigan, dito po tayo sa First John o kaya ay Unang Juan. Yan, chapter two, verse fifteen hanggang seventeen. Yan. First John o Unang Juan o ang sulat, ang unang sulat ni Juan. So, Unang Juan, chapter twenty-two, verse fifteen to seventeen. Ang sabi po dito, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman, ang mga nakatutukso sa paningin at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahuhumalingan nito, ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Purihin po ang Panginoon sa pagkabasa po natin ng kanyang salita. Salamat sa Banal na Espiritu Santo na siya pong gumagabay sa atin upang maunawaan po natin ang salita ng ating Panginoon. At uh, ngayon nga po mga kaibigan, ay nandito po tayo sa sharing time po natin. Ano po, na i-upload na po natin yung ating uh, Bible reading na pang fifty-five days na. At ngayon po ay sharing time naman po tayo. Uh, habang may oras, may bakanting oras, ay patuloy po natin pag-usapan ang salita ng Diyos.
Ang salita po ng Diyos ay libre, walang bayad. Ako man po ay nagbabahagi ng salita ng Diyos at aking binabasahan kayo na mga wala ng panahon para magbasa, makinig na lang kayo at libre po ito. Libreng-libre po ang pakikinig ng salita ng Diyos at libre din ang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Yan. Kaya purihin po ang ating Panginoon sa oras na ito. Balikan po natin yung binasa natin dito sa verse fifteen. Sabi po dito, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Yan. Kasi po mga kaibigan, marahil ay uh, nasabi po dito sa unang Juan, ano po ang salitang ito. Kasi sa panahon naman talaga po ngayon ay makikita din po talaga natin na talagang ang minamahal na po talaga ng maraming tao ngayon ay yung mga bagay na narito sa lupa. Ano po, ang pera, yan. Mahal na mahal po ng mga tao yan ang pera. Ano pa, ang kasikatan, yan. Mahal na mahal nila yan. Hindi pwedeng uh, lumuma o, o kumupas yung kanilang kasikatan. Gaya po ng mga celebrities, gaya po ng mga nasa politika, yan, gaya po ng mga sikat, ano po, na mga tao dito sa lupa, yan. Kumbaga, eh, mas mahal na mahal na ng mga tao yung mga bagay na nandito sa sanlibutan kaysa ating Diyos Ama. Bakit nga po kaya nasabi ito dito sa unang Juan? Kasi nga naman mga kaibigan, alam po ng Diyos at kahit man tayo mismo sa ating sarili, kapag marami po tayong tinatangkilik sa ating buhay, yung mga bagay na pangsanlibutan, madalas po naman talaga ay nawawala sa align yung ating pananampalataya sa Diyos. Kumbaga hindi talaga intact. Kumbaga may time talaga na parang <laughs> nawawala yung ulirat. Alam niyo po yun, nawawala ng ulirat. Kumbaga eh, ngayon mahal na mahal mo ang Panginoon, pero dumating sa punto ng buhay ng isang tao na para bang binigla ng mga pagpapala yan. <clears throat> Binigla ng mga good news na pangsanlibutan. Kaya nabibigla din na nawawala sa focus ang buhay ng isang tao. Ano po, kahit na sa Panginoon na siya, kapag merong mga kabigla-bigla na pangyayari sa buhay niya, lalo na ang mga material na bagay o kaya yung mga uh, promotion sa trabaho o kaya eh, biglang nanalo <laughs> ano po sa mga uh, uh, pangsanlibutan na mga sugal, yan. Kumbaga eh, nung naalala ko yung kwento ng isang tao na nung walang-wala siya talagang uh, yung kanyang huling pera na lang talaga ay itinaya daw niya sa, sa loto. Tapos nanalo siya ng milyon. Ang problema nung siya ay wala pang milyon, panay ang luhod niya sa Panginoon. Talagang humihingi ng uh, habag, ng awa sa Diyos na sana manalo siya. Ano po?
Eh, <laughs> hindi naman po ang Diyos ang tumugon yun eh. <laughs> Kumbaga ang uh, kaaway. Dahil hindi po sugarol ang ating Panginoon para konsintihin ang isang sugarol na nanalangin para sa kanyang uh, uh, panalo sa Diyos. Ano, hindi po ganun kakonsentidor ang Diyos. Ang demonyo man ay nagpapala din. Marahil ay uh, <laughs> nagpaalam ang demonyo sa ating Panginoon at siguro sinabi niya, uh, Panginoon, eh, gusto niyang uh, umunlad, paano yan? Uh, gusto niyo bang uh, pahintulutan ako para mapanalo na niya yung milyon sa lotto? Para tignan natin kung makakaluhod pa ba siya sa iyo. So yun, marami pong uh, nagkakaroon ng katuparan ang mga pangarap at mga kahilingan sa Diyos, at ang nangyayari ay mas mahal na nila yung kanilang hiniling na kanilang natanggap at uh, ang Diyos po ay nakakalimutan bigla, ano po. So yan po ang mga ano, tandaan natin mga kaibigan na doon sa aklat ng Job, uh, si Satanas, bago man niya binigyan si Job ng mga problema, bago man pinatay ni Satanas yung mga anak ni Job at ang mga ka, kayamanan ni Job ay nawala, bago man niya nagawa yun ay nagpaalam muna siya sa Panginoon. Ano po? So, lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ng isang tao ay nagpapaalam muna si Satanas sa Diyos kung uh, papayag ba ang Panginoon na mangyari sa buhay ng isang tao yun. Ano po? So yun, kumbaga, dagling nakakalimutan ng uh, tao ang Panginoon kapag uh, nasa kanya na ang mga bagay na nasa sanlibutan. Yan, at mas iniibig na ng tao ang mga uh, bagay na pang sanlibutan. At sabi po sa sixteen, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman, ang mga nakatutukso sa paningin at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Ano ba yung mga nakakatukso sa paningin? Okay. Kapag laman na ang pinag-uusapan, ang unang-una nating maiisip ay yung nakikita ng mga mata na nakakapukaw sa damdamin. Ano po yung damdamin na dati ay uh, sa Diyos lang ito nakatingin. Damdamin na tanging sa Diyos lang inihahanda at ipinapadama ang damdamin, ang pag-ibig sa Diyos. Pero nung napukaw yung laman, ano po, ng tukso yan. Ang tukso talaga, yan talagang kapahamakan sa buhay ng tao. Pahamak talaga yung tukso na yan. Ano po, uh, kunyari ang isang babae o isang lalaki na maayos, matino ang relasyon sa kani-kanilang mga kapartner sa buhay o asawa. Pero nung uh, <clears throat> Merong nakita, pinadala <laughs> si Satanas na tukso, ano, oh, gandang babae o kaya gwapo. Kumbaga, eh, nalito, nalito ang isipan ng isang uh, tao, ano, kumbaga, eh, nakapasok, pumapasok ang tukso sa isipan hanggang sa maramdaman ng laman. Yung mga bagay na yan ay nandito po yan sa sanlibutan. Wala pong mayroong ganyan sa langit. Dito lang po yan sa sanlibutan. At ang mga uh, tukso na yan ang nakapupukaw sa laman ng tao, sa masamang pita ng laman ng tao, ang mga nakatutukso sa paningin at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama kundi sa sanlibutan. Karangyaan sa buhay. Tama po kasi yung karangyaan dito po sa lupa ay uh, marami po yan. Una sa lapi, mga material na bagay gaya ng mga uh, mansyon, mga bahay, mga sasakyan, mga alahas, mga uh, sapatos, lahat na. Lahat na ng karangyaan dito sa lupa ay nakukuha ng tao. Hindi naman po nagbigay ang Diyos ng, o itong kotse iyo na, o itong bahay mo iyo na, o ito pa, ito pa ang salapi, ito pa. Ayan. Pero wala pong binigay na ganun ang Diyos. Kung ang binigay ng Panginoon sa buhay ng tao ay isang karunungan, kaalaman at katalinuhan kung paano niya ito gamitin dito sa lupa. Kaya kapag ang kaalaman, karunungan at katalinuhan ng isang tao ay ginamit niya para lang sa mga material na bagay, ay talaga pong makakamtan niya yon at uh, talagang mangyayari po yung mga sinasabi ng Panginoon dito na uh, nagmumula lamang sa sanlibutan. Di po ba ang binigay ng Diyos sa atin ay isang katawan, nilagyan niya ng hininga, nilagyan niya ng isip, ng utak, nakakapag-isip tayo, natututo tayo, so nakakapag-aral, nakapagtrabaho, so nung gumanda na ang trabaho, nakakabili na ng mga sasakyan, lahat-lahat. Kumbaga, hindi po material na bagay ang binigay sa atin ng Diyos, kundi buhay, hininga, at karunungan, kaalaman at katalinuhan. At dapat po nating magamit ito sa tama lamang na pamaraan, ano po, dahil ang lahat ng bagay na merong natikha ang tao dito sa mundo ay hindi po yan nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Dahil wala naman pong nahulog na kotse, bahay, salapi, uh, kapangyarihan mula doon sa langit, ano po, na inihulog ng Diyos o ito, o kaya mga anghel, dalhin mo nga itong house and lot, itong barko, itong eroplano, itong mga sasakyang panlupa, ibigay mo nga yan sa mga tao. Wala pong ganun eh, kundi ang bawat bagay na meron dito sa lupa ay pinaghihirapan ng tao at uh, ano po, uh, gamit po ng isang tao yung katalinuhan, karunungan at kaalaman na ipinagkaloob ng Diyos. Kaya nga po eh, Dapat pala yung kaalaman, yung karunungan at katalinuhan na binigay ng tao sa Diyos, dapat pala ito ay magamit na pang, pangkalangitan na mga bagay. Ano po yun? Na hindi lang uh, pangsanlibutan. Yan. Ano ba ang mga bagay na yon? Siyempre po, ang mga bagay na makalangit, na makagawa tayo ng mga mabubuting bagay dito sa lupa, makapagbahagi tayo ng salita ng Diyos, lahat ng kaalaman, karunungan at katalinuhan natin nagmula sa Diyos ay gamitin natin ito to glorify, to glorify po ng, sa ating Panginoon yan, para maparangalan at maitaas, maitanghal ang ating Panginoon sa pamamagitan ng ating buhay at hindi po doon sa mga bagay na mga nakakatukso sa paningin ng tao, yung karangyaan ay hindi po yun nagmumula sa Panginoon, kundi sa tao na lang po yan na nagmo, na ninirahan dito sa lupa, at yung karangyaan ay nagiging uh, tukso sa buhay ng tao. Ngunit ang isang tao na maka-Diyos, may tamang relasyon sa Panginoon, tamang pananampalataya sa Diyos, kahit man tambakan yan ng karangyaan, kahit man yan padalhan ng mga tukso na yan, ngunit still ay sa Diyos pa rin siya at hindi siya padadala sa tukso. Ano po. So isa po itong uh, uh, paalala sa atin, warning ng Panginoon. Sabi po dito sa verse seventeen, mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahumalingan nito. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ayan, mapaparam lahat. Lahat ng inipon ng tao, lahat ng kabuhayan ng tao, lahat ng pinaghirapan ng tao na pangmundo, panglupa lang ay maiiwanan lahat yan sa lupa. Yan. Kapag namatay pa ang isang tao, mawawala na sa kanya yung kanyang pisikal na katawan. Wala na rin yung karunungan, kaalaman at katalinuhan. Hindi na po yun magagamit. Bakit? Kasi patay na. Wala nang buhay yung katawan. Kaya ang uh, spirit o kaluluwa na lang, ang hininga na lang na nagmumula sa Diyos ang taglay ng tao. Ano po? Kaya ito po ang isang uh, katotohanan na paalala ng Diyos na mapaparam ang sanlibutan. Ultimo itong sanlibutan ay mawawala, mapaparam at lahat ng kinahuhumalingan nito. Ang sanlibutan na nahumaling sa lahat ng bagay, sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng makalaman, sa mga alindog ng mga uh, tao na ginagamit ng dyablo para tuksuhin ang mga tao, ano po. So kumbaga, eh siyempre pag nawala na ang sanlibutan, ano bang maiwan dito? Eh di wala, wala po, wala, kahit isa, wala, yan. So kumbaga, uh, sabi ito, ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay nabubuhay magpakailanman. Yan lang po talaga ang ating gana. Kumbaga yan po ang ating gain sa buhay natin, na kahit hindi man po tayo nagkaroon ng mga kung ano-anong bagay dito sa buhay at ang ating inatupag lang, inasikaso, nag-focus, kinonsentrate ng ating puso't isipan, ng ating buong buhay ay ang sumunod sa kalooban ng Diyos, ay talaga pong magkakaroon po ng uh, buhay na hindi po mapuputol kundi magpakailanman. Sabi ito ay um, mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahuhumalingan nito. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ano bang kinahumalingan ng mga tao? Ang kinahumalingan ng mga tao, alak, sugal, sigarilyo, ayan, yung mga M L M L dyan, lahat ng mga laro sa, sa social media, sa Facebook, lahat na kinahumalingan ng tao, mga cellphone, lahat ng mga gadgets, kinahumalingan ng mga tao, ang paggawa ng masama, ng mga karumal-dumal. So, kumbaga lahat na, lahat na na panglupa, ng panglupa lamang ay nagagawa ng isang tao, ano po. Ngunit kapag ang isang tao naman ay sumusunod kay Kristo at ang kalooban ng Diyos ang sinusunod, ano po ang pangako dito ng Diyos? Mabubuhay magpakailanman. So, yun mga kaibigan, hindi man po natin naranasan yung mga bagay-bagay dito sa mundo. Salamat sa Panginoon kasi nga hindi natin naranasan. Baka nga pag naranasan din natin ang sobrang kasaganaan ng buhay dito sa mundo, eh baka nga tatalikod din tayo sa Panginoon. Ano po, kasi mapupokus na lang yung ating puso't isipan sa mga bagay na makalupa, makamundo, at hindi na po natin mabibigyan pa ng bahagi ng buhay natin ang ating Panginoon. Alam niyo po, minsan no, nakakalungkot isipin na kapag walang-wala, marami po akong nakita eh, marami akong uh, uh, narinig din na mga patotoo na nung walang-wala na halos talaga ay uh, <laughs> sabi nga nung isa pa, parang kulang na lang sumuka siya ng dugo o lumuha ng dugo para lang makipag uh, usap sa isang tao na hinihinga niya ng tulong, ngunit uh, hindi man lang ma, mabigyan ng Tulong ang isang tao na talagang nagsasabi na ng katotohanan. Ngunit salamat sa Diyos kasi nga alam niyo mga kaibigan, huwag po nating questionin kung ano po yung ating kalagayan ngayon dahil alam po ng Diyos lahat yan. At salamat nga po sa Panginoon kasi ang Diyos po ang kumikilos, ang Diyos po ang may patnubay at gabay. At salamat sa Panginoon dahil hindi ko po rin naranasan yung mga buhay na makamundo, yung mga bagay na makamundo ay hindi ko po napagtuunan ng pansin. At salamat sa Panginoon dahil inalis po ng Diyos yung panlasa sa mga material na bagay, kahit man ang pera ay hindi ko na po yan kinakauhawan. Ano man ang mga bagay dito sa lupa ay dumating na po ako sa punto na hindi ko na po kinakauhawan, hindi ko na rin po kailangan maging sikat, hindi ko na rin po kailangan maging uh, kilala ako sa mundong ito, kundi ang nais ko lang ay maglingkod sa Panginoon. Nais ko lang ay gumawa ng mga bagay para sa Panginoon, para kahit anuman ang uh, mangyari, kapag tayo ay patuloy na sumusunod sa kalooban ng Diyos, tayo po ay mabubuhay magpakailanman. Wala pong katapusan ito dahil ang magpakailanman ay halos wala pong katapusan yan. At salamat sa Panginoon nga kasi uh, sa pamamagitan ng kanyang salita, sa bawat araw na ating binabasa, tinatapyas ng Diyos yung panlasa natin sa mga material na bagay sa mundong ito, gaya po ng mga gadgets, mga cellphones, lahat na ng mga gadgets dito sa Pilipinas. Di po ba? Uh, may mga ugali ang tao na kahit meron pa, kahit bago pa, pero pagdating na naman ng Pasko, pagkatanggap ng thirteen month pay, ng bonus, ay inuuna pa at sasabihin na bumili ako ng regalo ko sa sarili ko. Hindi po yun totoo. Yun po talaga ay uh, utos ng mahina <coughs> utos ng mahina na <coughs> sorry po mga kaibigan ha, naubo tayo. Utos ng mahina na laman. Yan po. Tukso. Yan. Nakakapasok ang tukso kasi nakikita ng kaaway na kumbaga ikinakauhawan na natin yung mga bagay na makalupa at wala nang kauhawan sa mga bagay na makalangit. Ano po? So, ano po ang uh, nais na iparating ng Diyos sa uh, oras na ito sa ating mga buhay? Ako po, para sa akin, ang aking uh, kaunawaan dito ay uh, hindi po ako maliligtas ng mga bagay na maiiwan lang sa lupa at hindi po ako maliligtas ng aking mga, mga kauhawan sa mga bagay na pangmundo. Unang-una, bakit ko naman bibigyan ng pahalagahan o ng sobrang uh, halaga ang mga bagay na ito. Eh, ang mundo nga, uh, sabi ng Panginoon sa ating binasa, ay mawawala, di ba? Mawawala, pati ang mundong ito ay uh, mawawala. Eh, ano ba ang nandito sa mundo? Itong mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahumalingan nito. So, kapag nawala na po yung sanlibutan, ano po ba ang narito sa sanlibutan? O di ba lahat ng kalayawan ng tao, lahat ng mga bagay na pangmundo ay narito at yan po ay mawawala. Ano po? So, ang aking pagkaunawa, ang nais lang talaga ng Diyos ngayon ay mag-focus tayo sa kanyang salita at sa kanyang kaligtasan na ipinangako sa atin. Kumbaga, kailangan nating ipanalo ito at lumayo tayo sa tukso. Nandito pa po tayo sa mundo, sa sanlibutan. Normal po yan. Marami po dito mapanukso, marami po dito mga is, ano, distraction sa buhay natin bilang mga mananampalataya. Ngunit, kapag ang focus natin ay na kay Kristo, ay hindi na po natin yan mararamdaman yung uh, kauhawan at kagutuman sa mga material na bagay. Kumbaga eh, sa salita pa lang ng Diyos, sa pag-ibig pa lang ng Diyos, ay sapat na, sobra-sobra pa, ano po. So yan lang po ang mensahe ng Panginoon na aking naunawaan na ayaw ng Diyos na tayo po ay magumon sa mga bagay na panglupa lang o pangsanlibutan lang, dahil ang nais ng Diyos ay ang makasunod tayo, sumunod tayo sa kalooban ng ating Panginoon upang tayo po ay makakaranas o makakamtan natin ang yung mabubuhay tayo magpakailanman. Unang-una, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan na ipinangi-, ipinangako po ng Panginoon. Ano po? So, yun lang mga kaibigan ang uh, <clears throat> aking naunawaan sa ating binasa. Kumbaga, eh, tama na, tama na yung kauhawan, tama na ang magpatukso, tama na ang sigaw ng laman. Ipasupil na natin sa Panginoon lahat-lahat ng ating nararamdaman ay ipasupil na natin sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mga panalangin, sa pamamagitan ng salita ng Diyos ay uh, <clears throat> masusupil po yan. Ano man ang kahinaan ng ating laman, mga kahinaan na pangmundo lang ang ninanais at ninanasa at pinag uh, susumikapan na, na ma, ano, makamit. Ano po. Pero kung tayo po ay uh, patuloy na sumunod sa ating Panginoon at patuloy nating isapamuhay ang salita ng Diyos, buhay po na walang hanggan ang pangako ng ating Panginoon. Tandaan po natin sa aking binasa na ang sanlibutan ay mapaparam. Ibig sabihin ng mapaparam ay mawawala din. Kaya lahat po ng buhay na nag-concentrate sa mga bagay na makasanlibutan ay tiyak po mapaparam din sila. Kasama na mawawala ang buhay ng tao, kasamang mawawala ng uh, gaya ng sanlibutan, ano po. So, yun lang po, concentrate lang po tayo, magpakabuti po tayo, magpakatino po tayo. At lagi po tayo magbasa ng salita ng Diyos, unawain po natin itong mabuti, magpatulong tayo sa Holy Spirit para maunawaan natin ito ng mabuti at tayo po ay mamuhay ng tama, ng naayon lagi sa kalooban ng Diyos, na ang kalooban ang masunod, kalooban ng Diyos ang masunod at hindi ang kalooban natin bilang mga nabubuhay sa laman na itong ating katawang lupa ay babalik pa rin sa lupa na kung saan siya nagmula, ano po. So, yun lang mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo. Nawa po ay inyong naunawaan ang aking uh, konting uh, sharing ngayong hapon at nawa po ay naunawaan niyo yung uh, uh, katalinuhan, karunungan na uh, ipinagkaloob ng Diyos sa akin kahit konting kakayahan, konting kaalaman, karunungan ay uh, salamat sa Diyos, at least meron, ano po, kaysa wala. Kahit konti man yan, kapag yan po ay ating ginamit uh, sa araw-araw, yan po ay dumadami at lumalago. Ano po, kaya yun mga kaibigan, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Salamat sa ating Diyos, salamat sa buhay ninyong lahat. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Diyos at pagpalain din ng Diyos ang kanyang salita upang ito, o Diyos, ito ay tumimo sa ating mga buhay at patuloy na mabigyan natin ng parangal ang ating Panginoon. Focus po tayo mga kapatid sa ating Diyos. Amen.